Ito guys, lambat naman tayo. Kakuha lamang ng pang-ulam. Kahit pangdurudugtong na rin kung marami. Inariya namin ang lambat kaninang alas 5. At kukunin na namin ngayon. Sana may huli. Pag ganitong amihan, ito na ang pinakakalmada dito. Ito na ang pinakamahinang alon. Yun, meron agad sampol. <laughs> Amimiltik. Oops, espada. Ay, hamal na ulan nito. Aray. Parang mapuputol ang pagbibideo natin. Ay, maulan. Buta't arambon pa lang. Parang may pag-asa. Pag-asang makakuha pang-ulam. Thank you, Lord. At may sampol. Sana tuloy-tuloy na. Itong naghihila ng lambat, kapatid ko ito. Dalawa lang kami. Habang nagtataas ang araw, lumalakas ang hangin. Ito ang isda na kung tawagin dito ay espada. Ewan ko dyan sa lugar ninyo kung anong tawag sa ganitong isda.
Andun parte yung lugar namin. Pag ganito ang mga alon, kalmado na ito para sa amin. Ngayon pa lang humina-hina ng konti. Naglambat kami para makatikim ng sariwang isda. Yung iba kinain na ng kasag. Ito, alimasag. Madalang. Sigurado na ang pang-ulam nito. Kahit alon, lumalaki na rin. Naandun lang sa simula yung sunod-sunod. Dito pa isa-isa na lang. Ulo na lang, kinain na ng alimasag.
Puro espada. Nasa parteng tabi lang ang espada. Wala na dito. Ito guys ang style ko, titimon ako. Tapos andito lang sa paa ko yung silinyador ng makina. Marami kaming paralambat dito. Wala na dito. Nasa parteng tabi lang ang huli. Maliliit pa ang espada. Mga February, malalaki na ito. Wala na dito sa parteng laot. Andito na kami guys sa kabilang dulo. Patapos na ang paghatak ng lambat. Andun lang ang huli sa parteng tabi. Ayos na, sigurado na ang pang-ulam. Masisid na lang ako sa araw ngayon para uulaman naman ang hahanapin. Sabay uwi. Ay, tatanggalin na namin ang huli sa lambat. Ayos na, may pang-ulam na. Mamana ako ngayon sa araw ng kulambutan. Puntahan ko yung mga paitlogan ko dyan sa malapit lang.
Ito na guys yung kuha namin. Sigurado na nito ang tanghalian gabihan. Makakatikim na ng sariwang isda. Ay, salamat. Ha? Ano? Sa ano? Ayuda? Ayuda? Buwa.